So hello guys, nandito kami sa Rosario, Batangas. Itong project na ito. So itong project na to is na-scam kami dito, hindi kami nabayaran. So, pinaspasan na namin ang pagtrabaho dito. Nagtrabaho kami ng madaling araw. Uh, dahil akala namin ay mababayaran kami. In the end, hindi kami nabayaran. So, hindi ko na lang itat- itatag sila, sir. So, sana, no, makonsensya naman kayo. Ayan, ayan, yung mga pambakod na poste. So, maganda naman yung gawa namin. Maganda naman yung gawa namin dito. Ang problema lang is, yung marami kang amo, hindi mo alam kung sino susundin mo sa kanila. So, napakahirap ng marami kang kausap. So, yun nga lang, habang bina-voice over ko pa nang gigigil ako. Hindi pa rin ako maka-move on doon.
So, ayan yung naitayo na namin pambakod. Ayan. Ito naman yung parte na nalagyan na namin ng barbed wire.